Itinapon ng bata ang nagliliyab na kahoy sa isang tubo sa gilid. Nagresulta ito sa aksidenteng pagkasunog ng hindi kilalang likido sa loob ng tubo. Naging sanhi ito ng biglaang pagtigil ng planta ng kuryente na may layong sandaang metro. Nagdulot ng pagkawala ng kuryente sa buong lungsod. Kahit na sila ay walong taong gulang pa lamang, nahatulan din sila ng siyam na buwang pagkakulong. Hindi nagtagal, lumipas ang tatlumpu't anim na taon. Ang magkapatid noon ay nakahanap na ng trabaho, pero napakagulo pa rin nila gumawa. Dahil lang pinaalala ni Lao Bai kay Lao Hei na oras na ng uwian. Kinuha na lang ni Lao Hei ang gamit niya at umalis na. Ang resulta, hindi niya sinasadyang matamaan ng control lever. Kaya ang isang daang metrong taas na container ay direktang nadurog ang security office. Pero hindi nito napigilan ang magkapatid na umuwi para kumain. Pagkatapos kumain, di sinasadyang nakakita ang magkapatid ng fishing video. Agad nitong naalala ang kanilang mga alaala noong bata pa sila. Inayos nila ang kanilang mga gamit sa pangingisda. Hila-hila ang maliit na bangka, nagtungo sila sa lugar kung saan sila nangingisda noong bata pa sila. Dahil sa sobrang layo, kinailangan muna nilang kumain sa isang service area. Habang kumakain, hindi pa rin nakakalimutan ni Lao Zi na sanayin ang kanyang mga pamamaraan sa pangingisda. Ang binata sa likod ay isa ring mangingisda. Mabilis din siyang sumali sa usapan pagkarinig nito. Habang nag-uusap, hindi niya nakakalimutang paglaruan ang susi ng kotse ni Lao Bai. Habang nag-uusap, isinuksok pa niya ang susi ng kotse sa kanyang bulsa. Nakita naman ito ng may-ari ng tindahan. Pagkaalis ng binata, nilapitan ng may-ari si Lao Bai para sabihing ninakaw ang susi ng kotse. Pero sabi naman ng dalawa, nakasabit daw ang susi sa pinto ng kotse, huwag daw magsalita ng kung ano-ano. Habang nagsasalita, pinaandar na ang kotse ni Lao Zi. Dahil sa pagkawala ng kontrol, diretso itong bumangga sa restaurant ng service area. Ninakaw ang sasakyan. Nagbayad pa ng isandaang libo sa may-ari para sa pagpapaayos. Pero hindi ito nakapigil sa kanilang dalawa na mangisda. Itinutulak nila ang bangka papunta sa kanilang destinasyon. Sa gitna ng daan, isang sasakyan ang biglang humarang sa kanila. Naawa ang dalawang babae sa kanila, kaya nagdesisyon silang hatakin ang bangka para maihatid sila. Tuwang-tuwa ang dalawa. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang kasiyahan. Ang bangka ay biglang umuga dahil sa isang malaking lubak, halos matapan ng ilang kahon ng beer. Nakita ito ni Lao Hei at agad na umakyat sa bangka para protektahan ang mga beer. Habang pinupuri ni Lao Bai ang katalinuhan ni Lao Hei, napansin ni Lao Bai na biglang lumuwag ang lubid na humihila sa bangka. Agad niyang hinawakan ang bangka gamit ang kanyang kamay. Nakalimutan ko talagang paalalahanan ng magandang babae na magdahan-dahan sa pagmamaneho. Ilang segundo lang, si Lao Bai ay humiwalay na sa kotse at napabitaw sa bangka. Nang matagumpay na makaakyat si Lao Zi sa bangka, ang maliit na truck ng magandang babae ay nakarating na sa daang metro ang layo. Kahit na rear-wheel drive lang ang bangka, para itong kayang balewalain ng friction at tuloy-tuloy na dumudulas pasulong, para maiwasan ang anumang aksidente. Sa wakas, naging matalino si Lao Bai at inihagis ang angkla sa puno sa gilid ng daan. Kasabay ng isang tatlong daan at anim na pung degree na pag-ikot ng bangka, sila'y nakahinto ng ligtas. Ngunit bago pa man sila makapagdiwang, biglang umalingawngaw ang sipol ng tren. Napag-alaman nilang huminto ang bangka sa mismong riles ng tren. Buti na lang at naialis nila ang bangka kaagad. Kaya nailigtas nila ito mula sa pagkakawasak. Pero kakabawi pa lang nila, hindi nila inaasahan na ang pagyanig ng tren ay naging dahilan para mahulog ang angkla sa lupa at tumalbog sa tren. Habang pinapanood nilang walang pakialam na umaalis ang maliit na bangka, wala silang nagawa kundi manatili sa lugar at panoorin ang pagtana ng bangka at tren. Kahit wala silang anumang gamit, hindi nito napigilan ang kanilang pagnanais na mangisda. Sumakay sila sa isang sasakyan na nakikisabay, pero hindi nila inaasahan na habang dumadaan sa gasolinahan, nakita nila ang kanilang ninakaw na kotse. Agad silang bumaba ng sasakyan para bawiin ang kotse. Sa loob ng palikuran ng gasolinahan, nakita ni Lao Bai ang magnanakaw ng kotse. Balak sana niyang akyatin ang pader para turuan ito ng leksyon. Pero nakita niyang naglalaro ng baril ang magnanakaw. Dahil dito, natakot si Lao Bai at agad na tumakbo. Pero hindi niya inaasahan na paglingon niya ay sumabit siya sa tubo ng tubig. Nagdulot ito ng pagkaputok ng tubo at nabasa ang magnanakaw ng kotse. Si Lao Bai ay dali-daling lumabas para paalalahanan si Lao He na umalis na doon. Bago umalis, hindi pa rin nakalimutan ni Lao Zi na itapon ang nagliliyab na kahoy na hawak niya. Hindi niya lubos na namalayan na ang nozzle ng gasolina ay nagkakarga pa rin. Ang mga tauhan na lang ang naiwan na naguguluhan. Sa daan, nakasalubong nila ang isang truck ng bumbero. Nag-iisip pa sila kung saan kaya may sunog. Nagsasalin pa rin ng gasolina ang hose. Pero sumakay na ang lalaki sa kotse sa harap ng mga staff. Bago umalis, hindi niya nakalimutang itapon ang nagliliyab na kahoy sa gasolina. Iniwan lang niya ang staff na naguguluhan. Tuwang-tuwa ang dalawa dahil nabawi nila ang kanilang sasakyan. Balak sana ni Old Black na suriin ang mga gamit sa pangingisda, pero hindi niya inaasahang nakakuha siya ng isang itak na puno ng dugo. Sa pagpapahinga sa gabi, bigla nilang natuklasan sa balita na may nangyaring pagpatay, at ang salarin ay ang magnanakaw ng kanilang sasakyan. Sabi ng pulisya, kung may maibibigay na impormasyon o sandata, makakakuha ng isandaang libo na gantimpala. Ang sandata ay yung itak, di ba? Ang pagkakataong yumaman ay biglang dumating. Kaya naman ang magkapatid ay masayang hindi nakatulog buong gabi. Pagkagising, pumunta sila sa pamilihan ng mga yate. Nagplano silang bumili ng yate para mangisda, dahil sa panghihikayat ng salesperson. Agad silang bumili ng isang mamahaling yate sa hulugan. Pero bago pa nila ito mapag-aralan, aksidenteng napindot ni Old Black ang switch, na nagdulot para umalis bigla ang yate. Dahil dito, ang dating tahimik na pangingisdaan ay biglang nagkagulo. Isang mangingisda ang naghahanda palang ihagis ang kanyang lambat. Subalit ang kawil ay tamang-tama na nakasabit sa yate. Dahilan para ang lalaki ay mag-surfing sa mismong lugar. Nang makita na hindi maganda ang sitwasyon, dali-daling tinignan ni Lolo ang manual. Ngunit sa sunod-sunod na pagpindot ni Lolo Negro, hindi lamang hindi huminto ang yate, kundi nabangga pa nito ang lahat ng yate sa pangingisdaan. Maging ang itak na nagkakahalaga ng isandaang libo, ay nalaglag din sa tubig. Kahit na sa huli ay nagtagumpay silang mapadpad ang yate at mapahinto ito, ang yate na walang plaka ay tuluyan ng nasira. Ang one hundred thousand yuan na premyo ay nawala na lang. Dahil hindi kayang bayaran ng balanse, nagmamadali silang tumakas gamit ang kotse. Habang nagrereklamo sila kung bakit sila minamalas, ang gulong ng kotse ay biglang pumutok. Natuklasan ni Lao Zi ang isang mapa sa likod ng kotse. Ito pala ang mapa ng kayamanan na iginuhit ng magnanakaw ng kotse.
Nagpakasabik na naman silang dalawa. Siguradong mas malaki pa ang kayamanan na ito kaysa sa isang daang libo na premyo. Sigurado akong yayaman na tayo nito. Nang gabing iyon, pumunta sila sa isang eight-star hotel para magwaldas. Pinili pa nila ang pinakamahal na presidential suite para magpahinga. Ngunit nang hating gabi, biglang bumangon si Lao Hei habang naglalakad sa kanyang pagtulog. Pumunta sa banyo at gumamit ng hairdryer. Hinihipan niya ng todo ang kakaunti niyang buhok. Pagkatapos, binuksan niya ang gas. Nagsindi siya ng posporo. At walang sabi-sabi, sinindihan niya agad ang unan. Dahil dito, natakot si Lao Bai at agad kumuha ng tubig para patayin ang apoy. Binuksan ng lalaki ang gas. Tapos nagsindi siya ng posporo. Lumapit siya sa kama at sinindihan agad ang unan. Talagang natakot ang kaibigan niya. Ang paglalakad tulog ng kapatid na ito, grabe. Wala nang nagawa si Lao Bai kundi kumuha agad ng tubig para patayin ang unan. Pero pagkatapos niyang patayin ang apoy, nakapagbihis na si Lao Hei ng pantulog at lumabas ng kwarto. Diretso siyang pumunta sa isang ilog. Narinig ng manager ng hotel ang ingay kaya nagpunta siya para tingnan. Pero pagkabukas niya ng ilaw, sumabog ang gas. Ang malakas na pagsabog agad na gumising kay Lao Hei. Lagot na. Ang mapa ng kayamanan na nagkakahalaga ng milyon ay nasunog na. Ang dalawang magkapatid na walang pera, dahil hindi makabayad ng danyos, napilitang tumakas sila ng gabing iyon. Ngunit nang nasa kalagitnaan na sila ng biyahe, muling nagkaaberya ang sasakyan. Nang maghahanda na si Lao Bai na ayusin ang sasakyan, biglang kumidlat at kumulog sa langit. Dahil dito, si Lao Bai ay natakot at agad nagtago sa kakahuyan. Si Lao Hei ay agad na pumihil. Sabi niya, sa tag-ulan, madaling tamaan ng kidlat kung magtatago sa ilalim ng puno. Pagkarinig nito, si Lao Bai ay dali-daling lumayo sa kakahuyan. Pagkalabas niya, ang hawak niyang wrench ay naging pang-akit ng kidlat. Dahil dito, si Lao Bai ay nakuryente at nawala ng malay. Ngunit si Lao Zi ay hindi namatay. Sa halip, naalala niya ang lokasyon ng kayamanan sa mapa. Pagkaumaga, agad silang nagmaneho papunta roon. Sumakay sila sa bangka at tumawid sa isang latian. Sa destinasyon, nakakita sila ng isang kuweba. Matapos ang ilang daang metro, sa wakas natagpuan nila ang kayamanan sa loob ng kuweba. At sa loob ng kahon ay naroon ang iba't ibang alahas na ninakaw ng magnanakaw ng kotse. Ngunit hindi sila nagtagal sa kanilang kasiyahan. Isang buwaya ang biglang lumitaw at inatake sila. At mahigpit nitong kinagat ang kayamanan. Sinamantala ni Lolo Black ang pagkakataon at umupo sa likod ng buwaya para ibuka ang bibig nito. Bagamat matagumpay na nabawi ang kayamanan, pero nakayakap pa rin si Lolo Black sa buwaya at hindi makabitaw. Nang makita ito ni Lolo White, dali-dali siyang lumapit at nagpakawala ng sunod-sunod na suntok. At pagkatapos ng isang sipa sa maselang bahagi ng katawan, sa wakas ay tumakas ang buwaya dahil sa sakit. Tingnan niyo itong mga alahas na nagkakahalaga ng daan-daang libo. Balak sana ng magkapatid na magpakasaya pa. Ngunit biglang sumulpot ang magnanakaw ng kotse. Hindi lang pinilit ng magnanakaw na itulak ng dalawa ang kotse sa latian. Ikinulong pa sila sa isang maliit na kubo sa gitna ng gubat. Pagkatapos, sumakay ito sa yate at umalis kasama ang mga alahas. Sa sobrang galit, dumura si Lao Bai sa hangin.
Akala nila, mamamatay na sila sa gutom sa loob ng abandonadong kubong ito. Ang may-ari pala ng kubo ay nagkataong nagretiro doon. At pinalaya rin niya ang dalawang magkapatid. Binigyan pa sila ng bangka para makaalis sa gubat. Nang makitang nakaalis na ang magnanakaw ng sasakyan, agad nilang hinabol ito gamit ang kanilang bangka. Nagbanggaan ang dalawang bangka sa lawa. Pero sa kasamaang palad, ang bangka nila ay napunta sa kalsada. Buti na lang, ang bangka na ito ay pwede sa lupa at tubig. Sila ay agad na bumalik sa tubig para magpatuloy sa paghabol. Ngunit ang eroplanong susando sana sa mga magnanakaw ng kotse ay dumating. Si Lao Bai ay nag-isip ng paraan. Kinuha niya ang kanyang pamingwit at malakas itong inihagis. Direkta itong kumapit sa damit ng magnanakaw. Hinayla ni Lao Bai ng bahagya at nahila ang magnanakaw pabalik sa tubig. Matagumpay na nahuli ang magnanakaw. At dahil dito, nakuha ng magkapatid ang one hundred thousand yuan na premyo. Ang lugar kung saan siya nangingisda noong bata pa. Inilabas ni Lao Hei ang sindang kahoy at akmang ihahagis. Sa tubo ng pigilan siya ni Lao Bai. Buti na lang at nandyan ang kapatid. Kung hindi, kapag naihagis iyon, baka habang buhay na siyang hindi makalabas.